Ano, ilang taon ka na, Bong?
Ngayon? Ano yata ako eh.
60 ka na rin yata eh.
Kwenta lang.
Kasi magkasing tanda tayo.
Ba,
Kababata kita eh.
oh, si Freddy.
Ay, matanda sa Brad Freddy. Si Brad Freddy, mga 64 na yun.
Pero yung asawa ko buhay pa.
Boy pa. Wala ka pang iniinom na gamot, Bong?
Di ba?
Wala ka sakit?
Hindi ako kasama ko eh. Ay, meron lang alak eh. Walang kain-kain. Patay. Tubo ng dugo.
Wala kang maintenance, gano'n? Di ka nagpapacheck up?
Hindi pa.
Nakikiinom eh. Lasing na to eh.
May mga
Pag nandoon ka sa pote, nagtatrabaho ka sa junk shop.
eh, hindi, hindi.
Ah, ano yung pipinturahan mo?
Karton.
Ha?
Karton. Ipagbenta. Pagbenta nila.
Ah, pambenta yun? Yung tinutulak-tulak para sa palengke.
Oo. Oo, yung mga oo, yan.
Yung sinasakyan ng mga gulay. Magkano gano'n? 2.5?
Mga animan.
Ha?
Animan.
Anong animan?
Ano na container?
Ah, 6 na container ang karga.
Parang mineral.
Ah. Ang ginagawa mo, pinipinturahan mo yon.
Oo. Tapos,
Tapos, magkano bayad sa'yo sa pintura?
20.
20 pesos.
Sa piraso.
Isang piraso. Ano isang piraso? Isang tulak to? Isang pantulak.
Oo.
Ay, di marami silang nagagawa.
Oo.
Pintura lang ang sa'yo ron.
Oo. Kaya sa kanila, pintura sa kanan ko. Pintura pa lang. Pag nakarami ka na, 200.
No.
Minsan 200. Minsan naabot ng 20. Minsan 8. At sa 6, 7, yan.
Pero yung dating pwesto mo doon na parkingan ng parking boy, meron na kumuha iba.
Ah, marami na ngayon dyan sa amin.
Hindi ka ba nakapasok ng grade 1?
Hindi, kasi tatay ko, yung buhay tatay ko, ayaw, eh, namimili ako ng ano, namimili ako ng eskwelahan. Di sa Mukhang sa kasi may Zapote, hanggang ano, eh, kabukasan, puta, hindi ako pumasok. Kasi namimili ako ng eskwelahan eh.
Pero nakatungtong ka ng grade 1, nakapasok ka ng grade 1 din.
Hindi na, gigil ako. Kasi nga eh, no?
Ano ako, nahirapan ako pag
Pero yung ibang mga kapatid mo, ilan ba kayo magkakapatid?
Ano eh?
Yung mga ibang kapatid mo, nakapasok naman?
Oo.
Nakapasok?
Hindi, marami mga alam na, kaso lang ano, walang mga trabaho.
Walang trabaho.
Wala. Nung araw eh, wala pang lawasan din eh, kasi dala ng nung araw. Tatandaan mo yung ano, malaki. Kahoy yun nung araw, kahoy. Laki ng haba, 10 kilo ko din.
Sino na unang namatay? Nanay mo o tatay mo?
Nanay ko, ay una nanay ko namatay. Nanay ko, maliit pa ako, maliit pa ako nun. Nadede pa ako sa nanay ko, maliit pa ako. Hindi ko naabutan nanay ko namatay. Sila lang, naabutan namatay nanay ko.
Ikaw ba bunso?
Hindi isa.
Ah, meron pang sumunod sa'yo?
Nadaya sidecar. Eh, oh, ay, gusto namin.
Lalaki? Lalaki rin.
Oo. Malaki na, ano, nadaya sidecar. Dati, no, ang tawag dito dati, ang tawag dito, iti.
Hmm. Pero ikaw, hindi ka naman nakadanas ng mga yung mga nagda-drugs, hindi ka naman nakaganon.
Ay, hindi.
Puro inom lang.
Kain lang. Kaya pa mahulog pulutan, no?
Kaya ko kumuha ron eh. Magsaling ka, tapos kumuha ka ron. Pero hindi ka nagtrabaho sa ano bong, sa palengke. Nagpahinante, hindi ka naman.
Hindi.
Kahit pagtulak ng karton.
Pero sa ano lang, yung galing, ano, galing Tanza, dadalhin sa Jollibee, mga
Yung sinasabi mong karton na tinutulak, 6 na container, ano gulong nun? Yung katulad ng ganon?
Yung ano, yung kahoy, ginagawang gulong, mangga, bibili nila.
Ah, kahoy lang. Walang goma.
Pero, hindi ko madin. Dati, ipleto lahat.
Ha?
Ipleto na lahat, goma, berry, kahoy. Yung kaya na bilog, ginagawa niya ng gulong. Ito kinukuha kay ano, kay,
Ah, may binibili na. Binibili na yung gulong.
oo, mga berry.
Ah, magkano yun? Alam mo magkano?
Sa piraso? Ano yata? 1,000. Yung ano lang, isang set lang.
Sunset na.
Oo. Pag tatlo, 1-1. 1-1. Yung sa unahan, ano yun, 350. Unahan.
Hmm.
Pag sa ulihan, 1,000 yun.
Saan binibili yun? Sa Zapote rin?
O, ito sa atin. Sa kabila.
O sa kabila?
Alam mo yun? Mabili yun. Mabili yan. Dahil doon, apatan, yari na, bibili na ng buo. 2,000. Dati nung araw, mura na katulad nung araw eh. Wala pang lockdown. Dati ano lang yun eh.
Hindi ba inuhuli yan?
1.5.
Hindi na.
Di.
Yung iba hinuli. Yung mga koro, mga jeep. Saka yung mga minibus, hinuli yung sa pagkano ng burger. Dami nahuli dyan.
Sa palengke, hindi inuuli yung mga karton. Kariton.
Yung bike, hinuli.
Ay, inuuli.
<laughs> Yung bike na ano, parang ano.
Hmm? Parang may paninda.
Oo. Kapag ka, pasero dyan eh.
Kasi masikip yun eh, no? Pasikip.
Oh, dati nung araw,
Kaya ikaw, pagka ganitong edad na, huwag na masyadong kasi minsan akala natin kaya pa natin, pero matanda na tayo.
hindi na kaya pakawan.
Pagka bigla ka nagkasakit, wala na, hindi ka na tayo, doon ka natutulog?
Sa pulis, SWAT.
Doon ka natutulog? May bubong, may atip.
Oh, may ganyan. Kaso natulog.
Ano tulo? Sa labas ka lang?
Sa loob.
Sa bahay niya yun?
Sa taas. May sa kubo lang, kubo.
Ah, kubo ng pulis.
Eh, marami na. Dami ano yun, dami manok doon, alaga, ang dami.
Ah, nagsasabong siya.
Hindi, alaga niya.
Malaki yung kanyang lupa.
Dati nung araw, wala nang lupa dyan.
Eh bakit mabuti nakakapasok ka doon?
Eh, kilala ko may-ari, kilala ko eh. Eh, kilala ko may-ari.
Kilala ka.
SWAT.
Pero hindi ka doon natutulog sa mga kapatid mo.
Hindi. Lagi nabaha doon. Hindi tulog, oh. Sabi ko ba? Basta nagagamit. Bago, ba, ang dami na bago na bago. Dati alaga manok yan. Kaso meron, marami na wala. Marami pagnanakaw doon. Dami, dami. Yung sa manok eh, kinakaw sila.
Hindi nakita. Hindi nakita. Walang ganyan mga CCTV.
Meron, hindi na.
Hindi nakita kung sino.
Hindi makita mukha kasi naka ano eh. Naka ano siya, nakatuwalya ang mukha.
Magkano itlog? Magkano isang piritong itlog?
Easy lang yun, no? Easy lang yun.
Ha?
Easy.
15 isang itlog.
Dati, 10 lang yun.
Ang kanin,
Easy din.
di 30 na.
Oo. Wala mura ngayon.
Ang kanin, isang takal yun.
Oo, hindi yan. Wala mura.
Pero yung ibang ulam, magkano ibang ulam?
Wala na mahal ang ulam yun. Ano, nasa ano yata? 16?
Ha?
Ano yata, 50?
50?
Hindi, may 40. Hindi, pero ulam sila. Eh, hindi sa auto, ulam dito eh.